So, alright guys, tatawagan natin si amo ko. So, ayan, ni-loudspeaker ko para marinig ninyo. Tawagan natin. Tatanungin natin kung Hello, ma'am.
喂
I'm already here in Welcome. I'm already here in Welcome, but the Wong Lap Chong finished.
Oh, then
Only yellow fish. Have yellow fish.
Okay, yellow fish 咯。
Two left. If you buy one, it's 25. If you buy two, 40.
Okay 啦，buy two 啦。
Ah, okay. I buy the yellow fish, okay?
Yes.
Alright, okay. I will buy now.
Bye bye.
Okay, bye. So, alright guys. Hello. Tinawagan natin si Lola. Hey, what's up guys? Welcome back sa aking vlog. So, nandito tayo ngayon sa may tramway dahil inutusan ako ni Amo at tapos bigla akong naisip na mag-vlog-vlogger muna ako dahil sayang din yung pagkakataon, yung time na sinayang ko na hindi ako nag-vlog. So, pero guys, yung weather dito is maulan talaga. Kita nyo, oo, mga tubig-tubig. So ngayon, ako ay papasok dyan sa Welcome dahil ibibili ko si Amo ng pang lunch niya. Oh my God, anong oras na? Tapos pagdating ng bahay, tapos magluluto pa ako ng lunch niya. Pasensyahan niyo na yung gulo-gulo buhok natin. So tara, samahan niyo ako, tayo papasok dito sa loob ng Welcome. Guys, tayo papasok dito at kukuha lamang po tayo ng basket. So ayan, na tayo papasok. Bibili lang ako ng karne at saka yung Wong Lap Chong. Ayan, ayan, ayan. Dito tayo sa may karne. Since busy pa dyan banda, ay, wala akong... So, since may tao pa dyan, so pupunta muna tayo dito sa may frozen. Kasi ito yung gusto ni matanda. Eh kaso, wala yung isda na gusto ni Lola. Ano po, wala. Wala pong Wong Lap Chong. Ubos. 27 for 2 sana. Wala. Wala talaga. Wala yung isda na gusto ni Lola. 43. Wala. Ah, yellow fish na lang kasi meron. Magkano naman tong yellow fish? Magkano kaya to?
Ano yung nakalagay? Pause ko muna. So, ayun guys, hindi ko pa na-check yung price ng isda. So, karne, 42. So, mamaya na. Tara, samahan niyo ako at tayo bibili ng vinegar. Kasi kailangan ko yun para panghugas sa prutas ni Lola at saka gulay. Yung vinegar at saka sea salt. Minsan, sea salt din yung ginagamit ko. So, ayan. Dito po. Tapos yung tatawagan ko pa si Amo guys kung okay ba sa kanya yellow fish na lang kasi wala po talaga ngayong lapchong. Naubos po lahat. So, saan ba yung vinegar dito? Ay, ito. Ito yung vinegar na binibili ko. So, ano? White vinegar. Ito lang siya kasi panglinis lang naman ng ang tawag dito. Panglinis lang ng gulay at saka prutas. So, tapos asin. Hindi na ako bibili sa kabila, sa labas. So tara, samahan niyo ako tayo magpa-counter at titingnan ko muna yung yellow fish kung magkano siya. Tapos tatawagan ko si Lola. Ano ba ito? Ikot lang ako. Oh, takot naman dito. Ayan, maliit lang tong welcome nila dito. Maliit lang. So, ayan. So, tara, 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 tara. Yan yung karton ko. Trolley. Ito lang yung binili ko dito. Ay, saging pala. Inutusan ako ni Lola ng saging. Kailangan di ko makakalimutan yung saging. So, di pa tapos. Titingnan ko lang yung presyo. Ipapunch ko lang doon kung magkano itong yellow fish. Titingnan ko lang naman. So, tara guys, samahan niyo ako. Titingnan lang natin kung magkano. Shucks. Mga fruits. Check out muna. <laughs> Hindi pala. Kadali ito guys. Tanungin natin. Sorry. Wrong. Hindi ko alam paano gamitin. Joke. So, wait lang. Tanungin natin. Ano, how much this fish? Ask only first.
This, how much each or two?
One is 30. One is 24, 4, 25. If you buy two, have 80 discount.
How much?
So you buy two, only 40.
Ah, okay. I will call my mom first. Thank you. I'll go first here. 25 each. So, wait guys. Tara, samahan ninyo ako dito sa sulok at tatawagan natin si Madam. So, alright. Samahan ninyo ako ha. So, alright guys. Tatawagan natin si amo ko. So, ayan. Yung loudspeaker ko para marinig ninyo. Tawagan natin. So, tatanungin natin kung bibili.
喂，
Hello ma'am. I'm already here in Welcome. I'm already here in Welcome, but the Wong Lap Chong finished.
Oh, then
Only yellow fish. Have yellow fish.
okay, yellow fish 咯。
Two left. If you buy one, it's 25. If you buy two, 40.
Okay 啦，buy two 啦。
Ah, okay. I buy the yellow fish, okay?
Yes.
Alright, okay. I will buy now.
拜拜。
Okay, bye. So, alright guys. Yun na yun. Tinawagan natin si Lola. <laughs> So, okay daw siya dito. So, 40 plus 42 plus eto. So, lagpas na ng 180 yung babaya. Kulang na naman pera ni Lola. So, tara guys, samahan niyo ako sa counter. Ah, huwag niyo na ako samahan. I will see you mamaya sa labas. Whoosh. So, alright guys, nandito na po ako sa labas. Nabayaran ko na yung binili ko. At kita nyo, gumagamit tayo ng payong kasi maulan na naman dito sa Hong Kong. Ayan si Lola, muntik ng masagasaan ng taxi. So ngayon, nandito ako ngayon, naglalakad dito at i-end ko lang muna tong video ko kasi ang hirap maglakad. Lola, bilisan mo! Ano ba yan? Ang tagal naman ni truck mag-park. Ay, magpa-park pala dito, patay. <laughs> So yan guys, I have to end up this video. Thank you so much for watching. We'll see you again for my next vlog. If you haven't subscribed yet to my channel or follow me to my Facebook, please do it. Charot. <laughs> Mamili talaga. So alright guys, kindly give a thumbs up if you like this video. Thank you so much again. Bye!